So what's up, mga idol? So mayong udto sa tanan no, mga followers nato. So naday gahatag og blessings ni nanay, mga sponsor. So salamat dahil sa inyo ah. More blessings bata. Padayon daw og tabang ni nanay. So umonday ni mga idol no. Dal, dal. So mga idol no, mao na ni ang hinabang ni Nanay Alicia. Tagaan ng bugas.
Sa may dinig si Munay nga naagi ning sa atong video nga.
So mga idol no, ing balik tayo ang Mr. PWD kadalag blessings. So kauban na to si Vender TV Vlog, tapos si Jason Katambay. So atong kumusta si nanay. Kay may udto nay.
May udto.
Salamat pud no kay nay ngabot blessings nimo.
Salamat.
Gikan pod nila ni PWD Vlog. So
Salamat ninyo. Salamat nila.
So Nana kay dong akon ron.
Salamat sa Ginoo. Blessing gid po sa Ginoo na.
Matabangan ka.
Gauna-una lang kog palit ato ninang akong aring mga binalay na ko.
So kaluoy day mga idol no. Mao ni ang sulod sa balay.
Yun dong.
Yes, nanay. Nay, pasalamat lang kita sa naghatag no. Og more blessings pata mabot. So what's up, mga idol? Balik na itong mga vlogger diri no. Kay tabangan nagitabang ni nanay gamay. O hintanaw po sila sa kahimtang nanay. So what's up, mga idol no? Eh, balik mi diri ka nanay kay nay hingatag og sponsor, mga grocery, mga bigas o uban pa. So as nanay no. Salamat gyud sa inyo mga idol sa naghatag og tabang ni nanay nga makakaon sila pang adlaw-adlaw. So narang tapat nato si nanay, mga idol.
Salamat sa nag-sponsor niyo mga Guys, mga
Balik day dire si Mr. PWD guys no, mga member niya si Boy Kahi 0. 2.0, tapos Jason Katambay, si Ronel Vlog, si Bindor Vlog. So dako kitag pasalamat nila mga idol no nga gitabangan si nanay. So more blessings pa ta moabot mga idol. So na-interview na nato si nanay na siya ay panglungag pangadlaw-adlaw. So dako kay kog pasalamat ninyo mga idol. So di na dugayon. So nalipay po ganay nga
Nalipay ko dako sa Ginoo sa mga sponsor ug sa mga
So mao din
mga kauban ninyo. Salamat sa Ginoo.
So mao din ni sulod sa balay nanay guys, mga idol no.
Blessing na abot.
Mao na mga idol oh. Buslot na. Ano siya. Hastang paita kayo mga idol ang kinabuhi ni nanay diri. So balikan na to si nanay.
Kuan video video.
So karon nay nagpasalamat.
Say balay.
So mga idol no, di na nako taason. Salamat sa nag-sponsor kay nanay o more blessings pa ta ni Nanay Alicia Binauro. So salamat gyud mga idol no.